Hi kids, I'm Sir Dash. Alam niyo ba na pwede kang mag-save ng cellphone number mo sa iyong calculator kahit walang SIM card? Hmm, paano? Halina, panoorin natin ito. Example, ang cellphone number mo ay zero nine one two, three four five, six seven eight nine. Press mo lang sa may calculator, press the equal sign, then gamitin natin yung mga letters na ito, yung mga color violet, yung A, B, C, D, E, F. Say for example, isave natin to sa letter A. Yung S T O, ayan, S T O, that is the store function of your calculator. Kailangan mong i-press muna yung shift function para ma-activate yon. Then, mamili ka ng letter kung saan mo siya isi-save. Example sa A. Yan. So, nasa calculator mo na ang cellphone number mo. Let's try kung nag-work. On natin and off. On. Alpha A. Para mabuksan mo yung letter A, you have to press alpha. Alpha A. Yon. Ayan na yung cellphone number mo. Kahit i-on-off mo yung calculator mo, nakasave na siya. Pero, hindi naman talaga para sa cellphone number mo yung store function ng calculator. Ah, isa sa mga magandang gamit niya ay ang pag-save ng mga constants na ginagamit natin sa class. Example, yung speed of light. Yung speed of light ay approximately equal sa three hundred million meters per second. So that's three times ten raised to eight. Yan. Pag ginamit mo sa equation, medyo mahaba pa pag ilalagay mo. So pwede mong isave to, let's say sa letter C. Shift, store sa C. Pag ginamit mo sa equation, hindi mo na kailangan i-press yung napakahabang number. Kahit yung alpha C na lang. Let's say, i-multiply natin yung speed of light sa twenty-five. So, alpha C times twenty-five. Yan. Ito po yung sagot. That is seven point five times ten raised to nine meter per second. Ayun lang. All the best!